Kamasbateño, magandang hapon na naman sa inyo. Andito naman si DodzkieHi, gumagala na naman. Ayan, so andito tayo ngayon guys sa barangay. Oh, andito na tayo sa Matungao pala. At meron palang checkpoint dito guys. Ayan, at syempre nagulat ako, maraming nakapila dito. Ayan, so guys, advice sa inyo ni Dodski para hindi kayo maabala sa inyong mga travel. Kumpletuhin nyo yung requirements ng LTO guys. Kumuha kayo ng driver's license at i-rehistro nyo yung motor para hindi kayo maabala kasi syempre yung ating mga kapulisan, trabaho nila yan mag-conduct ng checkpoint kasi nga maraming mga motorista na hindi wala pa lang lisensya at syempre meron naman lisensya, expired naman yung rehistro. Ayan. So trabaho nila guys na manghuli. So tayo sana sumunod tayo sa batas. At syempre hindi lang dapat mga sibilyan din yung sumunod sa batas ano, kasi alam naman natin na karamihan din sa mga empleyado sa gobyerno na wala ring lisensya at rehistro yung motor nila. Kaya sana lahat tayo sumunod guys para patas ang laban. So dito na lang muli, maraming salamat and bye bye. Ingat-ingat tayo mga idol.